Okay, so good morning mga guys. So nandito naman tayo sa mga sapatosan na ni Boss Lakay dito sa Evangelista Street. So shout out po sa lahat mga subscriber natin. So lalo-lalo sa mga seaman na shout out mga OFW. So maraming salamat po sa tumatangkilik sa aking YouTube channel mga guys. So samahan naman ako mga guys. Nandito naman si Tony Vlog sa ating mga latagan ni sapatos ni Lakay dito sa Evangelista Street, dito lang sa may kahabaan ng Quiapo mga guys. So samahan nyo ako para update price naman sa about ng mga sapatos ni Boss Lakay dito. So let's go. Ating YouTube channel. So ito po yung kahabaan ng papuntang Quiapo yon mga kahabaan yung Quiapo yan mga guys. So ito pagbabalik ka dito, itong papuntang sa likod lang tayo ng ano, Isetann mga guys. So dito tayo sa QQ Mall no, sa tapat mismo tayo sa QQ Mall sa likod ha. So dito lang sa makita mo na sa kalsada dito sa Evangelista Street mga guys. Napakadali lang tuntunin. Makita mo na napakaraming sapatos. Ito po yung mga pwesto nila ni Boss Lakay sa mga sapatos niya rito. So ang kinaganda nito kung ayaw mo naman sa mga about ng mga klase mga guys. So itong tinatawag na replika sa mga about ng mga klase nito, mga replika to. To pag binili mo ng isang piraso, so halagang 1,200. So kung gusto mo ng 1.5, so paparisan natin ng klase para maging 1.5 ang presyuhan. Yung katulad nito. So yan. Replika to mga guys ha. So, oh, mayroon. So mayroon tayong mga ano dito, mga Jordan 5, Jordan 3. So mayroon tayong mga ano sapatos pa ng pwede natin, mga pwede maabil natin mga sapatos dito. Pang basketball, no? Oh, di ba? Yan. So walang problema dito sa mga about mga color at sa mga size mga guys. So dami natin pagpipilian dito mga about mga sizes na sapatos dito. Yan mga katulad yan, no. Dami natin pwede natin maabil dito. At mga iba't mga yung katulad niyan, bagong stock ha. Bagong dating to ha.
Stock ni madam, oh.
Oh, bagong dating.
Ganda, may black din po.
Yan. Madam, saan ka nangumpra niyan? Para puntahan ko na yan. Magnegosyo na lang kaya rin ako. <laughs> Joke lang. Huwag mo sabihin, ikaw na eh. Mabubuking tayo niyan. Sabi gano'n.
Ay, anim naman yan. Hindi ka makabili ng isa eh.
Oo.
May ibang kulay ha.
Kaya sabi nila, maraming napakamura naman yan. Eh, ganun sila dumiskarte.
Mabilisan lang.
Kahit konti, basta marami.
Oh, bagong dating niya, bagong kumpra ni Madam ano yan ha. Bagong kumpra yan.
Ayun, oh.
Puma, running rubber shoes. Yan.
Yan, dito.
Pili po, pili po. Dito lang po. Kaya ano?
Oh, yung hindi pa nakakalam. So bukas kung mapapanood to ng mga video mga guys.
Clearing po kasi yung
Ninong sa binyag kasi, pag mayor kasi, ninong sa mga ano yan, mga kasal.
Mga bago lang naman sir ko kaya lang.
Ano? Tutunog ba yan? Yan, so mga ano tayo dito ha, bagong dating natin mga stock ha. Mga stock nila ni Madam ngayon na ano, na mga bagong stock na bagong kumpra talaga. Init-init pa. Tatlong bandil yan na malaking mga plastic. Okay. Okay, sa Pili-Pili po, shoutout po sa lahat ng mga subscriber, mga followers natin. Shoutout po sa inyo lahat. So marami pong salamat po. 600 na ano, 750 po, yan po. Dalawang piraso, buy one take one po, 1.5 dalawa. Buy one take one. Okay, so sa lahat ng mga ano. Yun. So pag naghanap naman kayo sa pambata dito mga guys, so mayroon tayong pambata rito. So halagang 200 lang ang isa. May pangbata po rin. Mayroon tayong pambata. Okay, okay. Nakabili na po kayo, boss? Okay. Dito, daan. Saan galing pa kayo, boss? Oh, from Antipolo. Shout out po sa from Antipolo po mga guys. So, shout out. Ayun, bumili sila ng sapatos. Napakadami yan ah. Tatlong piraso? Ang dami. Lahat ng mga ano to ah. Oh. Lima. O di mo, ano, 5 piso. Shout out po sa inyo, boss ha. So dito sa mga about ng mga sapatos ni ano, nakapag-avail sila ng mga sapatos napakamura. Yan dito sa mga 1.5, dalawang piraso. Yan. Oh, dito, no. Yan. Yan. Anim nga daw, lima. Anim na piraso. Ayan, ito po yung may-ari. Ito po yung si Madam. Yan, <laughs> Boss Lakay. Oh, walang latag bukas, oh. Walang latag bukas para natin alam natin mga viewers natin. Bukas na bukas wala po tayo. Clearing tayo bukas, no? So hindi pa napag-avail dito sa mga sapatos ni Boss Lakay, dito lang sa Evangelista Street.
Sir, pantalon sir, dito po.
Ayan, tulad yan. Sapatos nito. Ayan. Ayan, Jordan, ano to? Size 9?
Oh, 7 and a half.
7.5. Yung ano siya?
41, 41.
41. Yung Jordan 4. Ayan. So marami mga sizes naman dito. Siguro mas mga available pa naman mga sapatos dito. Dami mapagpipilian mga sizes dito. Ito mga Jordan, may black tayo ng Jordan 4 pa mga siya. So mga ito mga klase lang. Yan.
Bata, sir, oh, pinapauli sana eh. Nagluwa ka. Nagpagpagano. Alin, ma'am? Yun lang, ma'am, yun. Spike na yan, be.
Yan.
Saan pa po sila galing? Saan pa po kayo galing yan, sir?
Ah, Makati. From Makati. Yan, tingnan mo. Ayan.
Lahat ng taga Makati.
Dalawang bagong sapatos ng bata, oh. Binilihan ng ni Mami at Daddy, oh. Balaga, oh.
400 dalawa.
Yan. Oh, tingnan mo. Yan.
Ate, sir, oh, maraming klase. Ito, ma'am, 200 lang, ma'am. Ito, 400 na lang. Maraming size yan, ma'am. Pili lang. 200, oh, pang pili, ma'am. Malambot lang yan sa paa niya. Hindi na masakit sa paa yan, ma'am.
Yan, mga guys. So, dito lang.
Tatlo po kayo? Tatlo na sana yung isa, kuya.
Oo. Yan, oh, yan. Yan, dito. Ang ganda rin ng color rin mga guys. So, yan, mga... Oh, yan, sa hindi pa na, ano, ganda. Ito, klase rin to. Oh.
Ano yan, sir? Precision 6.
Precision 6, oh, klase lang, no?
Lahat yan may mga spike na po yan.
Yan mo yan. Oh, yan, dito, ha. So, napakaganda rito sa pambata, dito pambata ito, mga guys.
Ano po, kasi to, halimbawa, meron ka ng permit sa hawkers, pwede ka na maglakad.
Yan. Yan, dito makapag-avail ka sa mga bata, mga sapatos dito ni Boss Lakay.
Wala nang huli-huli kasi may ano, permit.
Ayan, mayroon tayong mga Puma, mayroon tayo rito mga yan.
Kuha na kami ng permit.
Yan, Puma, oh. 1.5 dalawa to. Sa mga ganitong ori, oh. Yan.
Hindi ko nga alam kung sabi nila may 100 days.
Mga running shoes. Yan siyang pangbata natin mga guys, ang ganda rito.
Kahit anong mangyari, hindi.
Hindi talaga.
Ayan. So maghanap sa dami itong pwede na mapagpipilian dito sa nakakarito mga guys. Ang dami rin mga pwede natin maabil doon sa mga running shoes, pang basketball tayo, mga pang yan.
Nag-meeting na kami Sabado. Ay, ano, bukas talaga.
Dito.
May meeting naman yan.
Papa.
Ay, kakampi namin yung barangay dito sa barangay.
Yung yan yata.
Ay, mga vendor, ay, walang pinagmamalasakitan niya.
Yan. Yan.
Mamaya na.
Yan.
Bait yun, yung mga ano dito. Kailangan na kasi malinis.
Lakay, magkano?
Hindi ka pwedeng
Pag isa lang. Pag dalawa, 1.5.
Yan, ma'am.
Dito po sa, for example, yan, club. Replica kasi po, ito pag pinarisan, 1.5 yan dalawa.
Mas malambot.
Replica kasi tapos classes yan.
Easy. Rubberized na yun, madam.
Sige po.
Kasi hulihan na eh.
So hindi sa akala mo, bukas na wala tayong latag dito kasi magki-clearing area bukas dito sa Evangelista Street. So wala tayong latag bukas sa mga about mga sapatos.
Abangan lang nila, hindi mawawala.
Ah.
Hindi mawawala.
Oh, mga tatlong araw lang mawala, no?
Siguro po.
Oh.
<laughs> Si boss.
Alam mo na, kasi ano na bukas si Ninong eh.
Ang daming viewers ni ano eh, si boss.
Sino?
Si Boss Borlo.
Oh. So mga guys, dito tayo sa ano no, ano natin mga latag ni Lamang.
Kasi yung views ko dito.
Ha?